Birthday!
Ay, akala ko naka-bed siya.
Simple ano, simple. Birthday na lang. Ano yan? Birthday na.
Ay, huwag kang mahiya.
Despedida. Salamat dahil sa despedida.
Oo, ayun na nga yun eh.
Ah, isahan pala.
Hindi naman sa ano ko lang eh. Farewell party.
Para sa'yo. Farewell party daw. Salo-salo dinner.
Ito muna si ano, Chuchu.
Birthday na ano pa.
Yan! Birthday mo pa.
Ah, enjoy.
Ay nako, naiinis na ako sa'yo. Naimi, kain na kayo, Naimi.
Nainis na siya. Ayan na. Kain lang si Do. Uy, may isa doon, hindi nagkakain.
Ha?
Lakihan mo subo mo, wag ka mahiya. Shout out, Richard.
Sarili?
Ayan o.
Yohani!
Wow, may pansit. Thank you.
Very good ah. Akala ko umakyat siya over.
Happy birthday to you.
Thank you!
Picture. Tara, picture. Happy birthday. Kanta mo si Mama, happy birthday. Dali, lalab. Happy birthday to you.
Hi, Ate Be!
Hi,
Hi, Belle!
Hello. Ba't binibilisan mo? Ayan, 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 ayan. Ba't binibilisan mo? Kain daw.
Kain, kain.
Sit down there, sit down.
Marami na siyang gutom, guys.
Follow you. I will go eat, ano, get food lang. Dali na. I will get food lang. Ate Jaja, ilagay mo siya dyan sa lamesa.
Asan ang pamangkin mo?
Kukuha lang ko ng food.
Uy, asan si Alex?
Ay, Robin!
Nanonood niya ng basketball minisit.
Robin! Saan siya nanood?
Doon sa mess.
Ah.
Simple salo-salo.
Uy, eat ka na dun! Eat na, be. Ate Bel! Hi daw.
Mga kapatid ko.
Ate Bel, how are you? Kamusta ka na, Bel? Galing ka na? Ha?
Hi.
Galing ka na?
Ayan, oo.
Ubo-ubo pa rin.
Hi, Ate Kate.
Hello po.
Shout out.
Hi.
Shout out, Ate Ali.
Ito kay Jinday. Shout out po, Ate Ali.
Ali ba?
Ay!
Ali. <laughs>
Nina!
It's a prank. Sure.
Sa bahay na lang. Wala pa lang 1 week.
Bakit nung ako ba yung nalaman ko ba na aalis ako, matagal ba? Eh, same lang naman.
Kaya nga sa parang, oh my God!
Yung isa dyan.
Ate, may ka na! Oh my God! It's so marami!
Si Belinda sabi niya gagabaan.
Oy, tara na! Kain na tayo. Masyado Ano dyan?
Kain na.
Ano, sige na, punishment. Bakit? Yan, na. Sa worst na sila.
Kain na daw.
Pagkakamali ng isa, pagkakamali ng lahat. Siya, wala na.
Kain na daw. Oy, ayaw pa, ulaw, oy. Pamilya lang. Johan, dito na si Naomi, oh. Picture daw kami ni aming lalabs. Kiss muna si Mimi. Kiss.